Mga lods, so meron tayong I S O na Euro one two five at ito daw ay nawalan ng ano, kuryente. So bali pinahatak na lang natin dito kasi ang sabi nila yung may-ari ay stator daw ang kanyang sira. So bali titest light na lang natin itong, itong mga accessories wire para malaman natin kung stator nga ang kanyang sira. So bali binattery operated ko na to mga lodi. So yan, tinitest light natin yung mga accessories wire. Hindi umiilaw. So ito yung ano, yung wire ng kanyang susihan. Yan, hindi umiilaw. So bali titest light natin yung ano, yung red, red wire. So yan mga lods, oh, umilaw naman. At sa black wire naman, ah, wala. So ibig sabihin walang supply ang kanyang susihan. So bali tatanggalin natin yan at tignan kung may sira ang kanyang susihan. So ito yan mga lods, uh, nagkaputol-putol ang kanyang ignition switch. So ayan, binalik na natin at so titext light natin kung meron na. So ayan, okay na. Meron ang ating test light. So yan na mga lods. So okay na. Testingin na lang natin. O andar na.
Yan, okay na.